Okay, next video nating um, bubuksan ay, hindi ko alam, hinahanap ko talaga yung kay Gold Shell. Ito, Gold Shell. Hindi ko alam kung kailan to. Lahat ito ata from Gold Shell. Sige, unahin natin to. From Gold Shell, very ano din siya. Um, napaka-sealed. Sige. Bubuksan na natin. Ayan. It's perfect. Ayan, ayan. Oopsie. Ano na natin? Sirain na natin tong box na tuluyan. So, wala tayo pa rin na, ano. Oh. Oh, andito, pinalot pa. Grabe ang kapal. Kay Celestine pala yung hinihintay ko lately. Pero ito kay Gold Jelly to. Gold Jelly. <coughs> Ito na. Super sealed talaga siya. Ayan. Super sealed siya. Oh, ito na ata yung may ano, oh, ang ganda. Ay, di ba? Wow! Ito yung one hundred thousand ko, guys. Ito, ito yung one hundred thousand ko. By the way, nasaan na yung resibo nito? Hindi ko na nakita. Ito yung isa dito. Ah, nasaan ang resibo nito? Ah, here. Ha! Hindi ko alam. Bakit walang resibo? Nakalimutan ba nila maglagay ng resibo? Ito yun ang makapal. Wow! Bongga! Bongga ka, day! Ito yung ano. Hanapin natin yung resibo, ha? Wala talaga ako mahanap na resibo. Ewan ko nakalimutan nilang lagyan ng resibo. Ayan, ito yung ano, paper clip nating bonggang-bongga. Ayan, napakaganda naman ito mga ano pala. Ito ay um, twenty-seven gram. <coughs> Napakaganda. Napaka, o, diba? Paper clip. Wow. Wow, ang galing. Ang kapal. Wow. Balik na natin sa ano. Ang galing, diba? Sige. Next or next na naman. Pero hinahanap ko talaga yung resibo niya kung saan siya naka-attach. Pero wala akong resibo nakikita dito. Hanapin ko yung resibo. Wala. Ito ay actually three thousand, ano. Ang bili ko pala noon is, ano, per gram, three thousand four hundred eighty. Yun yun. three thousand four hundred eighty for twenty-seven, ano, twenty-seven point something na gram. So, yun siya. So, nabili ko siya ng about one hundred thousand. Sige. Bubuksan ulit natin tong sa kanya rin. Ito sa Gold Chili. Sige. Pero walang resibo yun. Pero kailangan suot ko yun. So, no. Malamang kay Gold Shell pa rin to. Sige. Aba, congratulations to me. Ang mga natin, ang galing. Lahat ay maganda. So, kung mag-order ka pala ng ano, kailangan talagang talaga. Pero I'm happy at satisfied talaga sa nakuha kong, na-mine kong ganyan kalaking gram. Ganyan kalaking gram. Diba? So, ang hirap buksan. Ang hirap. Mm. Lahat ko. Ang dami kong na-order kang Gold Shell. Din pala. <coughs> Naubo na ako. Oh, from Gold Shell pa rin to. Same as usual. Hindi ko mahanap. <coughs> Hindi ko mahanap yung naubo na ako. Kasi sa, sa Canada, ang weather doon ay very cold. Dito naman, mainit. Summer na summer. This is from Gold Shell. Wala pa rin ako nahanap na resibo. Oh, ayan. Oh, ito yung ano, eh, less gram. So, ayan, pakaingatan. Kasi less gram lang to sila. Ito yung mga binibenta ko, less gram lang kasi sila. Kaya, expect mo na pag less gram siya, ay, you know, kailangan mong ingatan ng doble. Pero ito ay maganda. Napiikit pa. Ito yung, ano ba itong pinag-order ko? Ah, hindi ko alam. Nabuhol na. Ito yung wala ata tong ano. Ito. Ito siya, ito yung palay na Damasco. Damascus. Matching naman ako. <coughs> Wah, ito, ito. Ayan. Wala tayong kilay, guys, ha? Kasi kagising lang natin. Ayan. Okay. Ito ay bibinta ko. Paano ko to siya ibibinta? Wala naman palang resibo. Hindi ko alam kung paano magkakano.
Walang mga resibo. Ito yung Damascus, ano. Pero, napakaganda niya, oh. Titingnan ko na lang siya kung magkano doon. Napakaganda niya. Napaka. Ayan. Maganda siya. Nasaan na yun? Pero okay na siya. Ayan. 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 Ito pala, wala pala siyang ano. So, ibibinta natin to ng sa murang halaga. Titingnan ko lang yung ano doon. Presyo talaga nito. Ang resibo pala, <clears throat> pala niya ay andun sa ano, andun sa online. Kaya wala siyang resibo dito naka-attach. Ayan. Ayan. At ito naman, oh, ito yung heart. Wow, ito yung, ayan. Actually, nag-order ako to sampu sa kanya. At, oo na, ano niya. Maganda, maganda. Ito yung um, one gram ata to. one gram in total. Oh, galing. Oh, magaling. Ang ganda pala ng heart. Oo, pwede na. O, diba? Ayan. Ang laki pala tingnan sa ano. Pero, effect na rin siya. Ayan. Ayan, maganda. Sold out na to pareho. Sold out na, sold out na. <clears throat> I have to meet Juji pala. Naku, paano na to ngayon? I have to meet Juji. Bibigay ko to sa kanya. Napakaganda. Napakaganda. Ito, ito. Napakaganda. Ah, magkano lang? Bibinta ko lang to siya ng four thousand. Pero napakaganda niya, guys. Napakaganda niya. Oh, napakaganda niya. Yan, four thousand lang to. four thousand. four thousand. Napapaganda. Uh, napakaganda niya. Less than, uh, less than naman to, less than. Dalawa to sila actually. Ano naman to? Oh, dalawang palay. Oo, dalawa, dalawa. Okay, mayroon ng may-ari nito. Ayan. Ayan. So, ayan. Ang dami kong order kay Gold Shelly. Ito. Tingnan natin. Baka ano pa. Ayan. So, everything is perfect condition. Gold Chili again.
Gold jelly. Tingnan natin to. Tingnan natin ano meron din dito. Pero ang hirap niyang buksan. <coughs> Hirap niyang buksan. Sobrang nakasealed yung, sobrang sealed na sealed kasi del-, delikado kasi. Ano. Pero my goodness, yun yung pinaka, um, yung isa, pinaka ano ko talaga. <laughs> Yung one hundred thousand. Pinaka bongga. Pangmalakasan. Pero in fairness, na. Paano ba ito sirain? Ito ata yung pinakamarami. Hmm. Same pa rin, walang resibo. Kasi andun yung resibo naka-attach sa ano, no? Marami to. <clears throat> Gold jelly. Oh. Diba? Same as usual. Hindi natin ito itatapon kasi lalagyan natin ito ng mga pagkain siguro. May ganun. Oh, wow, guys! Ito na yung mga order ninyong lahat. Ayan. twenty-six point six six gram in total. Wow. Pero sold out na po itong lahat. Lahat, lahat na to ay sold out. Patay. Buhol na. Hindi naman ito mabili, mabilis magbuhol. Yan. Yan. Sold out na po ito lahat. twenty-six point six six gram in total. So, yung less than a gram lang din to. Pero napakaganda. Napakaganda niya. So, kailangan na natin tong i-, ano, kung sinong may-ari nito. Napakaganda nitong heart na to at hindi sila magsisisi na in-order na ito ang in-order nila. As in. Ang ganda ng mga item ni Gold Jelly. Ito pa. Ayan. Ito yung, um, oh, ito yung three thousand. Hala, patay na. Buhol na ba ka? Uy, wag kang magbuhol-buhol ha. Pakaingatan to. Ang mahal nito, pero mukhang, mukha siyang ano, ano bang, but three seven to four thousand, four thousand, ano to siya eh. four thousand. Ito yung bubble necklace. four thousand five hundred tong binta ko nito. <coughs> Pero okay na rin to siya. Maganda. four thousand five hundred. Ito yung bubble necklace na to. So, walang mamay-ari nito so far. Meron isa. Dalawa. four thousand five hundred. So, so far, maganda naman siya. Hindi naman siguro ito magbuhol. Yan. Talagang ganito talaga. Ikalawit mo yung last. Ayan. Oh! Ha? Kulang siya ng heart. Oh! Eto pala. Kulang siya ng heart. Paano na to? Asan kayang heart niya? Kulang siya ng heart. Kulang seven point four gram. Kulang siya ng heart. Ito. Kulang siya ng heart. Kulang siya ng heart. Bubbles lang siya. Nako. Kulang siya ng heart. Kulang siya ng heart. Oh, may ano na tayo sa pinag-open natin. Kulang siya ng heart. Kulang siya ng heart. Dapat may heart yun siya eh. Bakit? Paano nangyari? Nako, paano na to? Let go ko na lang siguro, kaloka. Dapat may heart siya. May heart talaga siya. May heart. Pero kulang siya ng heart. Ano bang pagka-design nito? Kulang siya ng heart. Napakaganda niya, guys. Pero may kulang siya. Kulang siya ng heart. Let go ko na lang to. Ganun din. It's just, uh, you know. Kulang talaga siya ng heart, yung isa. Kasi ganun yun eh. Napakaganda nito. Pero kulang talaga siya ng heart. Kulang ng heart. I-enlight natin to. Magpo-pause na tayo dito. So, yung the rest, okay naman. Maganda naman yung the rest. Pero may missing talaga siya. May missing. Kulang siya. Kulang talaga. Kulang. Ito namang iba, perfecto. Pak, tayo na. Kailangan palang, ano to, kay para di pagbuhol din. Kulang siya ng heart. Kulang siya ng heart. I-highlight din natin to. Kulang siya ng heart.
Kulang talaga. Kaya pala sabi ko, bakit ano, bakit uh, may something, something, something. Yung the rest naman, okay. Pero yung ano, kulang talaga. Gold shell, nasaan po yung heart nito? Kulang po siya. one, two, three, four. Kulang po siya ng heart. Nakalimutan po siya, kaluka. Kalimutan. Kulang po siya ng heart. Ito naman, dalawa ang order ko nito. Ayan. Is twenty-one K. Perfect siya. Perfect. Maliban dito, nakulang talaga yung heart niya. Kulang. Kulang ng heart. Ireklamo ko lang to. Pero hindi ko alam kung ibibigay ba nila. Kulang siya ng heart. Ganun lang siya. Kulang siya ng heart pendant. Kulang siya ng heart pendant. The rest, okay naman. Okay yung the rest. Patch. Tapos mabuhol mo pa. Kulang siya ng heart. Sige. So, that's all for this one because kailangan i-highlight ko to.